Don't wanna sleep in, 'cause I got
December three, twenty twenty-five, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand two hundred meters, Philracom rating based on the capping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number one, pamprimera ko po entry number two, My Dad Bogart. Si My Dad Bogart po hindi lumaban last September twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, dito po sa karera Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nung siya ay pumanglima. Sumakabay sila Luke Skywalker at Instant Notice. Pero bago po yung last August thirty sa kanya pong barrier race, dito rin po sa karera Metro Turf sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po yung tala ng preba one fifteen point six. Nang siya ay pumangatlo, sumakabay sila Midnight Bell at Everest. Kunin ko pong panigundo, entry number seven, Streisand, na huling lumaban naman po last November nineteen sa distansyang one thousand two hundred meters, ito po sa karera Metro Turf, kung saan siya po ay nagpreba ng one fourteen point eight. Nang siya ay pumangatlo, sumakabay sila Sir William at Awesome Call. Pantersero ko po, may best time dito, entry number one, Windstorm, na huling lumaban naman po. Last November twenty-one, dito rin po sa karera ng Metro Turf, sa distansya one thousand two hundred meters. At siya po yung tala na magandang preba, one thirteen point six. Nang tinalo niya ang mga kabayong sila Professor Jones at Clean Mark. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po ay may magandang tinakbo na karaan. Entry number one, Footloose. Si Footloose po ay lumaban last November eight. Sa distansyang one thousand four hundred meters, dito po sa karera ng Metro Turf. At siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point four. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lang sa nanalong kabayo si California King. Ang huling panalo pong naitala ni Footloose sa distansyang one thousand two hundred meters ay nagawa niya last June twenty-seven. Dito po sa karera ng Metro Turf kung saan siya po ay nagpreba ng one fifteen point four.
Nang tinalo niya ang mga kabayo sila One for the Road at Excellence. Kunin ko ang panigundo ang has to beat dito, entry number seven, Best Shot. Si Best Shot po ay huling lumaban last October thirty-one. Dito po sa Karera Metro Turf, siya po ay nagpreba ng one thirty-one point four. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya ay pumanglima. Sumakabay sila G C T at Dancing Queen. Good luck. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class three, fifty-seven to seventy. Dito po sa race number three, pampremera ko po imported horse, entry number three, Dream Girl. Si Dream Girl po ay lumaban last November twenty-three sa distansyang one thousand eight hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one fifty-two point six, nang siya ay pumanglima. Ngunit isang kabayong layo lamang sa magaling na kabayong nanalo si Anytime, Anywhere. Ang huling panalo pong nitala ni Dream Girl ay nagawa niya last October five dito po sa Karera Metro Turf. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay napreba ng one twenty-four point four. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Sabel at Queen Marchesa. At ang huli naman pong niyang laban o tinakbo sa distansyang one thousand two hundred meters ay nagawa niya last August twenty sa kanya pong barrier race at siya po ay nagpreba ng one thirteen sarado. Kung yung panigundo, entry number five, Manila Bay, na huling lumaban naman po last November sixteen sa Philippine Jockey Club. Sa distansyang two thousand meters, siya po ay tala ng preba, two minutes and nine seconds. Nang siya ay pumanglabing isa lamang, sa magagaling na kabayo sila Varati at Lucen C. Ang huling panalo pong naitala ni Manila de Bay ay nagawa niya last October seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-three point nine dito po sa Karera Metro Turf. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Dakis at Wild is the Wind. Ang huling panalo niya naman pong naitala sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon dito po sa Karera Metro Turf ay nagawa niya last July two kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one G sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Hey Jojo at Alena. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number four, pamprimera ko po Diado Kalahok, entry number two, Veterano. Si Veterano po ay lumaban last October fifteen. Sa karerahan po ng Metro Turf, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point eight. Nang siya ay pumang-apat sa mga imported horses si Generative at Over Assuming.
Ang huling panalo pong naitala ni Veterano ay nagawa niya last August ten sa distansyang one thousand four hundred meters dito po sa karera ng Metro Turf at siya po ay nagpreba ng one twenty-five point four nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayo sila Calendar Girl at Babe and Hublot. Ang huling takbo niya pong naitala sa distansyang one thousand two hundred meters na paglalabanan niya ngayon dito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last July twenty-five kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen sarado nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila Over Assuming at Runway ten. Kunin ko pong panigundo ang may best time dito pero di remate. Entry number five, Full Combat Order. Si Full Combat Order po ay lumaban last November twenty-one sa distansyang one thousand two hundred meters dito po sa karera Metro Turf at siya po ay nagtala ng best time na one twelve point four nang tinalo niya ang mga kabayo sila Super Daily Den at Andy Byrne. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last B D plus one event with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, pang primera ko po ang dirimate, ngunit mababa na sa laban. Entry number one, Work From Home. Si Work From Home po, nasa kay ni Jackie J. Apelido, ay huling lumaban last November twenty-three. Sa kanya pong barrier race sa distansyang one thousand two hundred meters, ito po sa karera Metro Turf, at siya po ay nagpreba ng one fourteen point eight. Kunin ko pong panigundo, entry number six, Kentucky Rain, na huling lumaban naman po last November twenty-three. Sa karera din po ng Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters, at siya po yung tala ng preba one twenty-nine point six. Nang siya ay pumang-anim, sumakabay sila Captain Det Det, Margot at Don Damiano. Ang huling takbo niya pong naitala sa distansyang one thousand two hundred meters, ito po sa karera Metro Turf, ay nagawa niya last November nine sa kanya pong barrier race kung saan siya po ay nagpreba ng one fourteen point eight. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number six, pamprimera ko po di bandera, entry number three, Grand Jackpot. Si Grand Jackpot po huling lumaban last November twenty-three sa distansyang one thousand four hundred meters. Dito po sa karera ng Metro Turf, sa punta na ng preba, one twenty-nine point six lamang, nang siya ay pumanglabing isa, sa mga kabayo sila Mahusay Ay at Houdini. Pero bago po yun, last October nineteen, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, Dito po sa Karera Metro Turf, siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-six sarado. Nang siya ay nanalo ng banderang tapos at malayo sa mga kabayong sila Gold Digger at Daniel Sun. Kunin ko pong panigundo, entry number one, Vava Boom, na huling lumaban naman po last November twenty-two. Sa distansya one thousand four hundred meters, dito po sa Karera Metro Turf, siya po yung nagpreba ng one twenty-nine sarado. Nang siya ay pumangsampu sa mga kabayong sila Straight Shooter at Confidence Game. Pero bago po yun, last October twenty-nine, sa parehas sa distansya at karerahan, siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point eight nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila King of Supokot at Medbase. At bago pa rin po yun, last October twelve, sa parehas sa distansya at karerahan, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-six point four, nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Gemma Bell. Tinalo niya po doon sa datingan. Na pumatlo, ang kabayo si Brown Pirate. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pampremera ko po eh, sobrang baba na sa laban. Entry number three, Domsat seven. Si Domsat seven po ay lumaban last November twenty-three sa kanya pong barrier race. Dito po sa Karera Metro Turf, sa distansyang one thousand two hundred meters, at siya po ay nagtala ng magandang preba, one thirteen, sarado. Ang last official run niya po na nagawa sa distansyang one thousand two hundred meters dito po sa Karera Metro Turf ay nagawa niya last May twenty-one, kung saan siya po ay nagpreba ng one fourteen, sarado. Nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayong si Melania. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on December five, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po natin ang ating mga kapisa na sina Sir Bobby Salsos, Sir Richard Co, Sir Herman Roel Cruz, Sir Celestino Abejo, at Sir Bernie Angeles. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!